For today's video, dahil nga na-prank ako ni Daddy nung isang araw, may naisip nga pala akong iganti sa kanya at talaga matutuwa kayo sa prank ko na ito.
Mau.
Pinatawag ko nga din pala yung mga manlalaro ng computer shop dyan. At dahil nga hindi papayag si Daddy na siya lang mapaprank, syempre nadamay na naman nga ang mga manlalaro ng aming computer shop.
Hi guys! So ngayon ay may naisip ako igaganti kay Daddy. Kasi nung nakaraang araw, pinrank niya ako din yung sa cellphone, yung may ground. So hindi ko talaga alam na may ground yun kaya napaiyak na lang ako. Tapos ngayon may naisip ako igaganti sa kanya.
Sana all.
Guys, halika, samahan niyo ako dito. Dito, meron tayong uling dito. Ayan, uling.
What is that?
Tapos, tong stick na to, tapos meron tayong bote ng mantika. So ngayon, ang gagawin ko dito sa uling na to ay ikikiskis ko siya dito sa upuan para malagay ko siya sa kamay ko.
Okay. Pastilan.
Tapos, gagatuyin ko siya sa kamay ko. Diga na. Tapos, habang sinushoot niya tong stick na to dito sa bote, tatakluban ko yung mata niya. Tapos, sigurado ako pagkabuklat kong ganun, ay mukha siya may black eye. Tara guys, tawagin na natin si Daddy para i-prank na natin. Tara guys!
Pinatawag ko na nga pala yun si Daddy para maumpisa na natin ang ating pambibiktima sa kanya.
May challenge ako sa'yo, de.
Naku, challenge na naman to. Patay tayo dito. Gaganti lang to.
Hindi ako gaganti.
Oh, ayoko sumali dyan.
Challenge to.
Ginagawa ko to, Sabrina.
Ibilis naman. Mabilis lang.
Ano ba yan?
Basta, halika muna. 100 pesos din to.
100 pesos. Kahit walang pa-premium, basta walang prank.
Hindi naman ako gaganti sa'yo eh.
Sigurado ka.
Oo.
Sige, sige. Ano ba yan?
O, halika dito sa likod. O, tara dito, Daddy, sa likod.
Oh, ano gagawin dyan?
O, halika basta dito.
Ano gagawin dyan?
May pa-challenge ako. Upo ka dyan muna.
Ano ba to? Para saan to?
Yan. Ayun yung props natin. Diba, ito, gaganto mo yan.
Oh.
Tapos, dapat itong stick na to, mashoot mong ganon. Ganon.
Oh, madali lang yan.
Shoot.
Madali lang yan.
Yan. Pero, tatakluban ko yung mata mo.
Madali lang yan. Magkano pa panalunan ko dito?
Kada shoot mo ng stick na to dito sa bote, bibigyan kita ng 20 pesos.
Oh. Oh, sige, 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 sige.
Ah.
Testing na natin. Oh, game, game.
Na.
Oh.
Oh, wait lang.
Oh. Tututok ko lang to dito. Tapos, ano yung pagka sumala? Paano yung pag sumala?
Isang mata ulit.
Ay, isang mata ulit. Basta pagka na-shoot ko to dito, kailangan ganun lang.
Ginagawa mo.
Pwedeng mabagal lang. Pwedeng mabagal. Hindi pwedeng ano, mabilis. Game. Yung takpan mo na ako.
Okay.
Tagal mo naman takpan. Oh.
Lagot to ngayon mga pre, lagot to.
Oh.
<laughs>
1, 2, 3, go.
Hala?
Oh, hindi na shoot.
<laughs> Hala, ba't ganun?
Oh, sa kabila naman.
Ano ba yun? Ba't ganito to? Oh. Ah, ayan na. Ah.
Okay, 1, 2, 3, go.
Hala? <laughs> Ah, bakit?
Wala pa rin. Sa kabila.
Pastilan.
Ba't ganun? Ano ba?
Hindi ko alam sa'yo.
Oh.
Dito na sa kabila, ha?
Ah.
Ito pa, oh. Oh, wala pa rin.
<laughs>
So weird.
Sayang.
Wala na.
Ano ba yan? Sabrina! Ano ba to? Sabrina! <laughs> Ano ginagawa mo, Sabrina?
<laughs>
Ah! Ano ba ginawa mo?
<laughs> Hanggang sa buhok.
Ah! Sabrina! Ang sakit sa mata! Ah, Sabrina! Ang sakit sa mata!
Dito ba? Meron ba dito?
Talagang pinrank mo pa rin ako. Ah, ano ba yun? Ano ba yun? Ano ba yun? Teka lang, kukuha lang ako sabon. Baka matakpan. Ah! Sabrina talaga.
Dahil nga hindi papayag si Daddy na siya lang mapaprank ko. Kaya naman pinatawag na namin ang mga manlalaro ng computer shop para kasama naman sila sa mabibiktima ko. Pinapaliwanag ko na nga pala dyan sa kanila kung ano yung gagawin nila. At ang sinasabi ko nga pala sa kanila dyan, na kapag na-shoot nila yung stick sa bote, ay mananalo sila ng 20 pesos.
At nan
Ang ginagawa ko nga pala sa likuran nila dyan, naglalagay nga pala ako ng uling sa kamay. Para kapag tinakpan ko yung mga mata nila, ay magmumukha sila may black eye.
para
Kaya naman umpisa na natin ang ating kalokohan na ito.
Magaling kang
Takpan mo na, Sab. Oh. Ah, ayan na. Oh.
1, 1, 2, 3, go!
Ah, ayan na.
Oh!
Oh, galing. Isa lang, isa lang. Oh, kabilang mata naman. Oh, kabilang mata. Oh, kabilang mata naman. Oh, ayan na. 1, 2, 3, go. Oh, wala. Sablay na. Talo na.
Pastilan.
Oh, tawag ka na ulit. Tawag ka na ulit. Oh, oh, dito, tingin dito, tingin dito. Oh, tawag ka na ulit na. Tapos,
So weird.
tingin ka muna dito, tingin ka muna dito. Oh, tingin ka muna dito.
Hindi ko abot!
Sige, tingin ka muna. <laughs> Sabi na naman. Ano ba yun?
Oh, lubong na!
Ah, teka, teka lang, teka lang.
Oh!
Ulit, ulit, ulit.
Teka lang, ulit, ulit.
Oh, straight to kamay, straight, straight mo yung kamay mo.
1, 2, 3, go. Straight, straight.
Oh, game ah. Oh, oh, 1, 2, 3.
1, 2,
Layo mo, oh.
3, go. Oh!
Wow, wala. Kabila naman, kabila, kabila. Kabila naman, kabila. Kabilang mata, kabilang mata, kabilang mata. Oh. Kabilang mata naman ha, kabilang mata.
Pastilan.
Eh, ulit yung kamay mo. Stop, takbo mo na. Oh. Oh, yan ha. 1, 2, 3, go. Ah, wala. Wala pa rin nanalo. Oh, tingin dito, tingin dito. Wala pa nanalo.
So weird.
Oh. Oh, oh, bakit? Bakit? Ano di?
Magaling kang
Oh, takloban mo na, Sab. Takloban. Oh.
1, 2, 1, 2, 3, go.
Hindi pa. Oh. Oh, sala na, sala. Kabilang mata, kabilang mata, kabilang mata. Yan. Kabilang mata. Kabilang mata naman. Oh. Ayan na. 1, 2, 3. Ah, wala. Wala ka na panalunan. Wala ka na panalunan. Oh. Tingin dito. Oh. Tingin dito. Wala ka na panalunan.
Pastilan.
Taas mo yan. Taas mo. Taas mo. Wala ka na panalunan.
So weird.
Oh, tingnan mo na lang dito sa salamin ng mukha mo. Tayo ka dyan. Dali. Oh. Oh. <laughs> Okay, ito mo. Hilamos mo, hilamos mo. Hilamos, hilamos mo. Ano mo na siya? Takpan, takpan mo. Oo, yan. Takpan mo na siya. Takpan mo na yung mata, oh. Ayan na. 1, 2, 3, go. Ah, wala na. Wala na. Kabilang mata, kabilang mata, kabilang mata, kabilang mata. Oh. Oh. <laughs> Ano? Ano? Hilamos mo, hilamos mo, hilamos mo. Hilamos mo. Hilamos mo. Sige, takpan mo na, Sab. Takpan mo na, oh. Oh. 1, 2, 3. Oh. Oh, wala na. Oh, wala na.
Pastilan.
Kabila, kabila naman, kabila. Oh, kabilang mata naman, kabilang mata. Oh, kabilang mata, oh.
So weird.
Panalo ka na, panalo ka na ng isa, ha? Oh, 2, 3, go. Ba, ang galing. Ang galing. Ang galing, ah. Ang galing, ah.
Magaling kang
Oh. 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 Sige, sige, tingin ka muna dito sa salamin para makita mo yung ano, oh. Oh. <laughs> Ano? Ano? Konti. Ano? Ano? Konti. Ay, may
Yun lang, paalam. Please like, follow, share. Thank you!
Penalty!
Uling!
Ako nanalo.